Nagprotesta ang mga militanteng pundok batok ni ining sigig pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Ang report ni Nico Sereno.
Sa gawas sa usa ka gasoline station sa Barangay Sentro, Mandaue City, nagprotesta kaganihang buntag kining mga miyembro sa lain-laing cost-oriented groups. Gisaway nila ang padayong pag-umento sa presyo sa produktong petrolyo. Maong nang hinaot sila, solusyonan kini sa gobyerno.
Kailangan po talaga tanggalin ang excise tax, ang EVAT, kasi alam po natin malaking halaga nito ay matatapyas doon sa presyong umiiral sa ngayon.
Pinagbibigyan ang kapritsyo ng malalaking kumpanya ng langis, no, in the expense ng mga mahihirap. Kaya sino ba ang may kasalanan? Bakit lagi tayo naghihirap? Walang iba, ang gobyerno mismo.
Matod nila, karon lang tuiga, sunod-sunod na ang pagsaka sa presyo. Lakip na ang gikatakda ugmang adlawa. Sa ilang ihap, sa tuig 2024, moabot na sa 16 pesos ang umento tanan sa presyo sa diesel, samtang 14 sa gasolina.
Alam naman natin na kapag tumataas yung presyo ng petrolyo, ang kakibat niyan ay pagtaas din ng mga bilihin na halos hindi makasabay.
Samtang mipahibaw na ang mga oil companies sa laing umento sa presyo sugod ugmang adlawa. Moabot sa 2 pesos and 70 centavos sa presyo sa diesel matag litro. 1.65 matag litro usab ang umento sa gasolina. Samtang 2 pesos ug 50 centavos sa kerosene. Dunay mopatuman sa aumento sa produktong petrolyo sugod alas 6 ugma sa buntag. Samtang dunay uban alas 4:01 usab sa hapon sa susamang adlaw. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.